Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At ito nga ay dinig na ang kaso nga nitong sila Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan. At dito nga ay nahatulan sila na makulong or mabilanggo habang buhay. At dito naman ang sabi nga nitong si Olga, hindi sapat ang makulong ka lang, Tanggol. Ang nararapat sa'yo ay mamatay ka dahil mas matindi pa ang ginawa mo sa anak ko. Kung kaya't dito nga pinagtangkaan nitong si Olgang barilin ito ngang si Tanggol. Ngunit hindi naman niya ito nga tinamaan, kaya't nagkagulo ang mga pulis at ang mga nandoon nga sa loob ng korte kung sino nga ang biglang bumaril at nagpaputok nga dito. At dito kaya ay mahuli kaya nila itong si Olga dahil siya ang nagtangkang pumatay nga dito kay Tanggol dahil ayaw niya nga itong makulong at mabulok sa bilangguan dahil nga meron siyang mga plano. Ang gusto niya nga ay mawala na sa kanyang landas itong si Tanggol para nga sa kanya mapunta ang lahat ng yaman. At dito nga sa pinagpanggap niyang si David na nagpanggap ngayon na si Tanggol. Well, hindi kayo magtatagumpay sa inyong mga masamang plano, Olga at David, dahil nga nandiriyan pa ang totoong Tanggol na bubuhay, nakakulong lamang siya at malalaman at malalaman din ni Ramon ang katotohanan kung ano ang mga pinagagawa niyong kalokohan. At pag nalaman niyang si Tanggol nga ang kanyang tunay na anak, ilalabas niya yan sa bilangguan upang maghiganti sa inyong mga kalokohan at katarantaduhang pinaggagawa at pinagluloko nyo itong si Ramon at si Tanggol. Ano rin kaya ang mararamdaman nga dito ni Marites dahil nga ang kanyang anak ay mapupunta na nga sa bilibid na kung saan ay doon na nga sila mabubulok nga sa bilangguan at natapos na nga litisin ang kanyang kaso at dito nga ay bumaba na ang hatol na sila ay makukulong ng habang buhay. Ano kaya ang naghihintay na buhay para kay Tanggol at sa kanyang mga kasamaan sa loob ng bilibid? And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!